So yun guys, maglalatag ulit ako ng lambat. Yun sa ano, nag-viral ito yung paglatag ko ng lambat. Yung magtatanong nga po pala, bakit may gamit ako nito? Malalim po yan. Sa mga ano, para ang masabi ko lang sa tabing ilog na wala silang bangka, ito lang po yung paraan, salbabida. Bali, may proseso po ito. Kailangan pag nasa malalim na, sumandal ka. Nakaganyan po yan. Nakaganyan. Para dito ka nakaganon ka. Malalim po yan, yung spot na to. So, tatry ko na guys na maglatag ulit. Ito yung pangalawang pagbabalik ko dito guys. Iba naman yung kasama ko mga master. Sa magko-comment nga pala mga master, dito po yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa magko-comment. Sa mga magtatanong, panoorin niyo po yung video. At dito lang po yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Tatry lang master kung may mahuli ah. Ito kasi, sa nagtanong nga pala dun sa ano, kung anong numero nito, numero 5, 0.15 yung ano niya, yung ano ng tansi niya. Ganito pa yung latag niya mga master. Subukan natin kung makahuli. Ayan, ibaba mo lang. Palalim po kasi ito mga master. Palalim. Malalim na po. Magtatanong nga pala mga master, may buhaya dito.
Sana may mahuli, mga master. Okay na yan. Okay na muna yan. Ayan guys, yung unang hango natin, mga master. 7 piraso lang laman. Bawi na lang sa pangalawang latag. Unang latag natin, may huling
May pagong. Aray ko.
Pagong. Ito yung unang latag natin, mga master. Oh. Good size. Mamaw. Ito may pagong.
Okay, sa'yo na to.
Ang tanggal niya.
Okay, oh. Laki, mga master, oh. Muntik pa, muntik pa, mga master. Solid. Maglagay kayo sa pisnit nyo. Doon kayo, yung ibukod nyo yung ano. Tanggal mo kayo, doon yung lagay sa pisnit nyo. Basta. Yung tanggal mo, lagay mo sa pisnit mo.
Yung kagatin ka. Nakatingin, mangangagat.
Yan, ilagay nyo sa pisnit yung mga tanggal nyo. Makita ang ating pututoy.
Wala nga ang pututoy.
Hmm?
Wala nang pututoy. Kinagat ng pagong.
Mga master, oh. Good size. Mamaya naman ulit.
Yo. Nangangagat.
Bulag dito ah. Okay na. Pinagtripan niya eh.
Eh, bata, nahuli ko guys, oh. Kapa-kapa lang. Kapa-kapa lang to guys. Yan, yan. Lagyan mo ano? Lagyan mo styrofoam para lilutang siya. Lagyan mo styrofoam para lilutang siya.
Patuka mo kay Tikyo.
Sa likod niya.
Sa likod.
Huwag. Styrofoam. Alam mo yung pinakamaliit.
Jumbo. Ayan. Ganda, mga good size.
May helmet mo. Malalaki talaga din. Yung ano mo, net mo.
Ayan, oh.
Yung net mo.
Pangatlong latag guys. Pinipili lang natin mga good size. Yan, mga good size yan. Pang-ihaw. Guys, ang pang-ihaw yan. Mayroon pa yan doon sa baba. Makakabiktima pa tayo yan. Basta sa baba, lalatag pa tayo. Good size guys, oh. Jumbo. Tingnan mo, kaya ang bilis lumusot yan. Kasi siyempre, masyadong malaki. Tingnan mo, tingnan, tingnan. Bitaw. Ayan. Good size. Mamaya mga kabiktima, bababa tayo, dalawang latag pa tayo sa baba at saka ano, doon dalawang baba.
Ang laki.
Ayan. Eh, tanggal na kayo. Ayan, tanggal na kayo dyan. Ayan guys, oh, huli na.
Oh, tanggal ka. Sa'yo.
Ito, jump, butchob oh. <laughs> Ito, butchob oh. Sarap. Sarap nito guys oh. Yan sa mga solid kong mga followers, marami maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ito, latag ulit kami. Dito pa rin yung spot natin guys. Ano? Huh?
Oh, gusto na. Ay, putang ina, grabe ng mga huli yan. Parang ayawan na talaga, oh.
Ha?
Ayawan na to. Laki. Ano? Nagkadayaan na naman yan. Nagkadayaan yan.
Kada yan doon. Ayun pa guys, oh, mayroon pa laman. Yun doon. Ayun yung huli. Isa. Kadayaan na naman ba?
Ito yung technique ng pandaraya eh. Ito. Ito talaga may kasalanan eh.
Binwit-binwit pa sila.
Kung bakit natuto ang taong mandaya, ito yun eh.
Labas mga kiyo, kiyo. Ano? Dami na pala nito.
Bingwit lang yan. Parehas laban yan.
Marami kasi ako dun, bingwit.
Binwit lang oh. Grabe. Binwit oh.
Bingwit lang yan.
Binwit.
Bingwit lang yan, par.
Ay, grabe yung binwit yan oh.
Bingwit lang yan. Hindi namin ugali mandaya.
Oo, binwit oh. Yan, tara na kayo sa spot namin guys oh.
Bingwit lang Ayan ang pain namin.
Oh, lumot.
Okay, so ayan oh.
Lumot.
Swabing mga sipon na lumot yan.
Yan oh. Yan oh, huli oh.
Hindi pandaraya yan, parehas yan.
<laughs> Parehas to.
Parehas yan. Parehas ko no.